Okay. Done with my second class, naa pa ko'y third class. Mao na set up daw, nagpalit na lang gyud ko aning, oh, nani siya kuan Shopee. Mas dako-dako, mas lapad. So mura ni akong set up diri. Kani nga bangko iyahay sa Apollo na ko ni siya nga napalit pod. Okay. I'm so happy nga kung sugar, my sugar is nara sa less than 140 na. So ako na-realize, kuan gyud, at the end of the day, gabii na. Yo, nara ko. Okay. Ngit-ngit, ngit-ngit ang video. Ay, kabala ka. Gipalitan gyud ta mo og kuan suga para. Oh, para way reklamo. Napangit ang video. Oh. Hayag na. Oh, sakay na. Amto isa kasuga pa. Anara day. Oh, na. Okay. Iyong, yan pa. Para sad ni sa gulay nga tadtaran. Oh, okay. So healthy living man ta. Oh, nakita na ko ni sa TikTok. Atong testingan kung lami ba gyud. Kay usahay ra ba ang mga healthy food, usahay way problema kay I really love to eat okra. <laughs> Okra, baby. Yan. Okra ta, okra. Ta mga diabetic, dawaton tong kamatuoran. Gusto mo ka ta dili magsakit, na mahal ra bang magsakit? Tapos unyag mabirahan ang atong mga kidneys, to magdialysis ta. Once a week, twice a week, o pila, wala na. Ay, si bako. Mano usay ganahan sa tani mga doktor na kanang diretsuan gyud istorya bitaw kanang wa dagay bulak-bulak ba. Sir, ani na sir, pag mag, okay ra siya sir, dialysis ka na. Ta kanimo na ay gyud nang wala man ko'y gibati. Tapag tanaw nimo sa laboratory, so pwede ra pong ko food trip, pero likay na gyud og sweets, so di na ko makamukbang og mga dessert. So mangita lang ko carbohydrates. Bawal ang carbohydrates. Ng mga pansit, mga pan. So balag puro ra kasudan. <coughs> Kamatis, okra kamatis, Bombay. Tapos ano eh, Century tuna. So mo ni, kanira man mura ba sa salad pero ato na siya katunga ra ni bino kay di man ka mo gamay ra kay karon og ugma ra ko ni kaunon. So, tubig, pabukalan. Water. Okay siya ning kamera sunod ba? <coughs> Ayon, so atong pahumokon ra ning okra. Pahuman og humok ani, sliceon, kamatis bombay. Sagulan din aning tuna. Akong nakita sa Facebook kay kuan man to. Kanang San Marino, sobrang medyo nailasa. Kani mas okay ni kay kuan ra. Flexin oil ra. Iyon, nauman ra gyud. Ang itsura lami, ang lasa baka lami. Mo ning problema kay basta mag-diet mi, madamay ang mga bata. Talong man, dili man nila mga gulay, so unsay resulta nawa? Nag-itlog. Sinigang. Aw na may karne diya ba nga sinabaw ah? Ay lain ka na raman ay karne diya. Damay gyud mo ani tanan mo ni luya ko mga bata, damay. Di na mo alam magluto pa kog humba. Mag-rice pa ba ko?
Lami ba?
How's your nails? My nails? Medyo short. Toenails. Toenails. My toenails.
Good.
Ew.
Walang sobra na kong lata ang kuan bay okra.
I'm gonna go to the hospital.
We'll move it.
Asa man
Lami in fairness.
People who closes the what? Did you put stitches?
Doon nakadala flavor bigyan kalamansi.
You just cut it off. So.
Ito siya sakit.
Ako lagi ko karon.
Tanaw na tong effect ani sa atong sugar. O man to panihapon, 2 hours after, mag-check na pud ta. Lami, lami.